Tapos, uh, kakatapos din natin nag-abang galing Bayombong. Medyo pahirapan yung pauwian. Pero kahit papaano, kompleto yung ibon natin. Ngayon mga nilalaban natin, yung mga N L F C Banded. Dahil habang wala pang karera, yung N L F C Banded gagamitin muna natin dito sa D H P C. Uh, kung ngayon, abangan. Tapos kompleto naman yung ibon natin hanggang sa P P C. Kaso nga lang yung isang ibon natin, uh, bumalik na naman doon sa inuuwian. Pero hindi ko na rin kinlock dahil titigil ko na. Bali, apat na beses ko nang niload. Uh, apat na beses niloading sa truck doon, bumabalik. Pero umuwi naman dito. Kaso ititigil ko na dahil anak din ni Toto yung gagawin ko na lang breeder. Ah, ito nga pala yung mga panglaban natin mga boss. Dilaw. Uh, Red Devil to, tapos Angel sexy. Possible pulling winner, Old Bird thirty fifty first, tapos off color. Tapos sector winner. Ito yung mga kinarga natin. Mga bata, uh, halos lahat to five months to six months pinakamatanda. Ito, uh, ate niya. Pero ito, tinabi ko, gagawin kong breeder. Ito naman yung anak ni Super fifty. Yung champion ko ng Alpha. Lap champion ng Matnog. First race ng Alpha ito. Tatay nito humakot. Ah, ito naman yung bumalik sa atin na galing lagay. Ang pinag-breed ko habang pinulsmart ko. Justin. Ito naman yung Red Devil natin. Clock din. Lahat ng ibon ko din ngayon ay clock. Ngawa ng Diyos. Ha. Maganda naman po uwi ko ngayon. Ito Red Devil din. Puro Red Devil yung ginamit ko ngayon. Tapos ito. Ah, Justin. Ito, hindi ko in-entry. Kaso clock din sana to. Sinasabay ko lang ito kasi pasaway. Kung saan saan dumadapo. Ito din, uh, crack fifty-two. Anak din ni Angel to. Uh, clock din. Hindi naman complete. Lagi naman tayo. Ito mga nasa baba. Mga na molting. Pinulsmart ko. Ito mga alpha. Ito wala na. Wala nang karera tong ibon na to. Kaya gagawin ko na lang breeder. Ah, crack fifty-two ito. Tapos cross ng Justin. Ito ang gandang gawing breeder. Bali, tita ni Angel sexy. Tapos ito, Justin din.
Ito, may karera pa tong mga to. Ito, may karera, apat na rin ito si Angel six, anak ni Angel six ito. Ito, ah, naglinis tayo kagabi. Ah, paglilinis ko nga pala. Ah, tuwing gabi ng Sabado ako naglilinis para sa linggo. Maganda yung recover nila. Pag ganitong karera na, pag malapit-lapit ng karera, panris na, nagdoon na ako nagpupursiging na maglinis kahit medyo pahirapan palinis din dito. Ah, so kailangan maglinis para yung ibon natin hindi rin tama ng sakit. Ito yung mga naka-viewing. Ito, naka-viewing. Yung mga naghanap ng young bird, ito na lahat ng ibon ko ay panglaban. Pero pag gusto nyo talaga, off visit lang kayo. Kahit panglaban, walang problema. Basta kayang i-release. Pag wala pang karera. Ito, mga naka-viewing. Ito, mga healthy. Ito dito, dito na sila magdamag. Umaran umalaw dyan na. Ito yung mga young bird natin, uh, pang oiler. Tapos dito naman sa club. Oh, kinis. Ito naman, uh, kinain. Kinain yung balahibo ng nanay. Yung nasawa ko dito, yung nag-champion ko ng Allen Samar. Kinain yung balahibo. Pero pwede gawing pang breed. Ito, Catbalogan finisher. Ito yung mga breeder natin. Ah, healthy naman sila kahit papano. Ang ganda ng kwan nila. Ito yung mga breeder natin. Ito mga panglaban dito. Tapos pang submit sa oiler. Bali, nag-submit na rin tayo ng ibon natin pang oiler. May pito tayong sinali sa Alegre. Bali, entry ni boss natin. Ito yung tatay at nanay ni Totoy. Ito yung Chuston, tapos inbred Angel six yung nanay, yung banda doon, si Ashred. Naglabas ng dark blue bar. Ito naman yung hard line dito na crack pipito. Ito ang lulo, tapos tatay ng mga crack pipito. Ah, pinahinga ko.
Ito naman si Angel Sexy, tapos Paul George, champion to champion. Pinag-pair ko. Ah, ang ganda ng anak. Healthy. Ito naman, producer ng champion, pareho. Tapos, overall ng Norte. nine overall, tapos lap champion ng Santa Ana yung Blue Bar. Ah, B B C Banded. Panglipad ng tropa. Ito naman, Red Devil, yung, yung kulay na yan. Tapos ito, pupunta kay Sir Jix. Ito yung nabit niya na ibon. Ito naman yung pinayaya natin dito. Red Devil. Pang kwanto, mga panglagamit sa South. Ito naman anak ni Angel Six ito. Pinayaya dito. Bali ganito ang nilabas. Katulad ng pulling winner natin ng kulay. Parehong babae. Ah, ito si Gohan. Bali, limang beses na siya nanalo sa pulling. Simula nung ginamit ko. Bali, nag-uwi na naman siya ng magandang pulling. Yan, si Gohan. Dito mga to, mga pang north. Ah, uh, laban ng north. North ng D H P C. Tapos north ng P P C. Ito yung dati kong loft, uh, gamit ko. Pero dito, gagamitin ko to. Lalagyan ko ng medyo madami-dami sigurong pang norte. Ito kay Sir Kip. Palipad to sa atin. Pero anak ng ibon natin yan. Pinalipad lang ng tropa nating pulis. Bali, dalawang club ngayon uh, pinanalo natin ng pooling. Ito yung isa na panalo. Bali, anak ni Angel Six yung dalawa yung nanalo natin. Ito, nanalo sa P P C. Pooling. Day three fifty thirty. Number one. Ito, anak ni Bulldozer. Ito, black. Anak yan ng Grizzle. Tapos si Ash Red. Nag-throwback yung itim. Siguhan, uh, seven years. Kaya pang mag, nag one three thirty-four pa to. one three forty-seven pala. Speed niya.
Na, uh, linggo ng gabi, recover. Ito, uh, galing sa ronda tong mga to. Mga panglaban din ng South. Ito, Red Devil. Yan yung pulling winner natin. Red Devil din. Ito, pinapares ko.
Ito yung umuwi. Umuwi sa kabilang loop. Bali, apat na. Apat na beses na umuwi doon. Kaya stop na talaga. Bali, anak ito ni Totoy. Tapos, anak ni Tisay. Ito, nanay niya yan. In-inbreed ko na. Ito, ah, panlaban ng summer. Ito, ah, recover na sila. Ah, galing ng karera kanina. Ali, buo-buo na rin yung mga ipot nila. Ito, asawa nung pula doon na barako. Ah, pinangyayaya ko. Ito naman si Josh. Patubo na rin yung pakpak at buntot niya. Ang binibigay ko nga pala pag ganitong gabi, uh, ito. Ito mga gamit kong gamot. Pang-canker. Yun lang ang ginagamit ko pag gabi ng linggo. Uh, binibigyan ko sila ng patak. Ito yung loft ko, ah, karton. Nakalinis lang kagabi kaya gabi ng Sabado ako naglinis. Kaya medyo maganda pa tignan. Pero mga isang linggo ko na yan, puro tay. Ito mga panglaban. Ito sana, entry ko sa O L R kaso matanda na. Kaya dito ko na lang lalaban. Ito, kapatid ni Bulldozer. Ah, hindi ko na nilagyan ng rings para hindi na may laro. Ganun lang mga boss. Maraming maraming salamat.